Yan, yes, kunin mo yung na tearings. Bago mo ilagay ito roon, kailangan maglagay ka muna ng water. Kunti lang. Alam mo marami. At saka siyempre, linisin mo mabuti yan. Bago kayo mag-undergo nito, mas maganda, sabihin nyo sa customer, i-full tank na niya. Ano ba yung purpose ng full tank? Para doon pa lang, pag nilagay nyo yung fuel pump natin, masisik na agad yan kung mayroong tagas o wala. Yun ang purpose nun. Kasi dati, hindi ko pa alam, nagkakaroon ng back job. Katulad kanina ng ginawa mo. Bakit tumagas? Pangalawa, pero kung kabisado nyo na, maaari naman yun, pag araw-araw nyo ginagawa. Tulad nito. <clears throat> Makikita niyo kung successful, hindi. Pag ito diniin ko, kailangan huwag babalik. Yan, yan. Pag bumalik yan, ibig sabihin, may problema, maaaring nabaluktot yung o-ring.
Dala mo yung
Ayan o. Ibig sabihin, goods yan kasi hindi umangat.
Hindi na pala nabili kanina. Ilagay mo na lang yung clutch.
Diba? Yan. Yan ang isang, <clears throat>